Magandang araw po, ito ang Landas ng Pag-asa, ako si Glenn. Sa mabuting balita ng ating Panginoon para sa araw na ito, ang pagpapagaling ni Hesus sa isang lalaking pipi at bingi. Lima ang pandama ng isang tao. Paningin o vision, pang-amoy o smell, panlasa o taste, pandinig or hearing, at pangsalat o touch. Kung ayaw mong makakita, ipikit mo ang iyong mga mata. Kung ayaw mong makaamoy, huwag kang huminga. Kung ayaw mong makalasa, huwag mo isubo. At kung ayaw mong mahaplos, huwag mong hawakan. E paano kaya kung ayaw mong madinig? Alam niyo, pwede nating takpan ang ating mga tenga ng mabuti, hindi ba? Pero kahit papano, meron pa rin tayong mauulinigan. Kaya bakit kaya hindi natin pwedeng ipikit o isara ng kusa ang ating mga tenga? Bakit kaya ganun ang disenyo? Sa tingin ko, simple lang. Kailangan laging bukas ang ating mga tenga. Napakahalaga ng pandinig. Ang sabi nga sa Romans ten seventeen, faith comes from hearing. Ang pananalig ay nakukuha sa pakikinig. Ibig sabihin, kung ang isang tao ay walang pandinig, maaari siyang hindi marating ng pananampalataya. Isipin mo yon. At mapanganib ang hindi ka marating ng pananampalataya, hindi ba? Mapanganib sa isang bingi ang tumawid mag-isa sa kalye o magmaneho ng sasakyan. Pero mas higit na mapanganib yung hindi mo madinig ang mabuting balita ng kaligtasan. Sasakay ka ba sa isang sasakyan kung alam mo na yung driver ay bingi? Malamang hindi. Maliban na lamang kung ikaw yung bingi na driver. <laughs> Mahirap ang maging bingi. Pero alam niyo ba kung ano ang mas masahol pa sa pagiging bingi? Ang pagbibingi-bingihan. At ito yon, kapag pinagpayuhan ka na makinig ka sa magulang mo o sa doktor mo, ibig sabihin hindi mo lang sila pakikinggan kung hindi susundin mo rin ang kanilang bawat utos at payo. Sapagkat kung hindi, mapapahamak ka. Eh, ayaw nating mapahamak, pero ayaw din nating makinig. Nung binyagan si Jesus sa River Jordan, bumukas ang langit, bumaba ang kalapati at nadinig ang tinig ng Diyos Ama. Ito ang aking bugtong na anak na lubos kong kinalulugdan. Pakinggan ninyo siya. Pakinggan ninyo siya. Kapatid, pinakikinggan ba natin si Jesus o tayo'y mga bingi? Tunay na bingi o nagbibingi-bingihan?
At eto pa ang isa ha, inaasahan ni Jesus na ipapamalita natin ang Ebanghelyo. E paano mo ipapamalita ang hindi mo naman pinakinggan? Huwag natin itong ipagbaliwala, mga kapatid. Huwag natin itong ipagwalang bahala sapagkat mananagot tayo sa Panginoon sa bagay na ito. Ngayon, ano ba ang bunga kung makikinig o tatalima tayo sa salita ng Diyos? Biyaya, himala, pagpapala. Kung gusto mong tumanggap ng pagpapala, matuto tayong makinig sa tagapagpala. Tingnan nyo, nung maubusan ng alak ang isang kasalan sa Kana sa Galilea, di ba namagitan ng mahal na ina? Ano ang bilin ni Maria sa mga waiters? Gawin ninyo ang anumang sasabihin niya. Pakinggan ninyo ang anumang sasabihin niya. Ano ang resulta? Biyaya, himala, pagpapala. Kung sa pakikinig kay Jesus ay nahihirapan ka, para sa iyo, kapatid, ang kanyang Ephphatha. Amen. Ipasa ang pag-asa, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.